Ninyo sa mga influencer? Ang ilan dito, direktor, eh, mga artista pa, makilala na nag-endorse o nagpo-promote nito pong mga online gambling platforms.
Eh, kami naman ho, eh, madali naman kaming kausap, Sir Aljo.
Opo.
Sa umpisa, baka naman pwedeng pakiusapan na lang na itigil na. Kasi nga ho, sa susunod ho, eh, hindi na kami makikiusap. Talagang mag-a-apprehend ho tayo dahil under our current laws pa lang, ito yung mga existing laws natin, Sir Aljo, may pananagutan na ho, eh, kung halimbawa kayo ang nagpo-promote ng mga ganitong illegal online gambling activities, eh, ang contemplation namin, if you are in a conspiracy with this illegal gambling operators, so kasi pinopromote nyo, they won't be able to perpetrate yung krimen nila at saka yung negosyo nila kung wala ho kayo. So ngayon, makikiusap pa tayo, baka pwedeng itigil nyo na. Baka kasi hindi lang nila alam, Sir Aljo, na bawal pala. Sa susunod ho, manghuhuli na ho tayo.
Okay. Okay, lilinawin ko lang ha, illegal ito. Kung ipatitigil yung illegal online gambling, eh, mas lalong mahirapan ng gobyerno yata na may regulate yan kasi maglilipa na yung mga yan, dadami yung illegal na gambling online. Kaya nalaman ng e-sabong at ng jueteng. Anong reaksyon nyo?
Eh kami naman ho, eh, habang ano, kaya nga medyo madaling i-regulate kasi, Sir Aljo, kasi may whitelist tayo kami sa CICC, no?
Oo.
Makikipagtulungan tayo sa PAGCOR, may whitelist sila.
Okay.
So sila yung mismong ano, sila yung sa kanila natin binabangga yung listahan ng mga nakukuha natin websites.
Mm.
So mas madali. Pag halimbawa naman, oh, tama okay, may school of thought na gano'n eh. Pag pinagbawal mo totally yan, lahat siya magiging illegal, lahat siya mag-underground. Eh, kami, lahat na makita natin, illegal na naturally. So, hindi na natin kailangan ibangga sa kahit anong listahan pa.